Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Nabanggit nga ng vlogger na nagre-react na pinapanood ni Kalingap Val Santos Matubang na kahit naman daw hindi makita sa kamera ang pagbibigay ng tulong ni Kalingap Rab ay may plano din kasi ang Kalingap team na pabahayan noon si Ate Erica. Kaya kapag nagkukulang ang mga binibigay ng sponsor sa pagpapabahay ay si Kalingap Rab din ang nagdadagdag para mas lalong gumanda ang bahay na ginagawa para sa mga Kalingap Angels.
Yan. Ha? Ah, ang sabi po nito, binablog daw po yung anak ni Kalingap Rab. Sabi ko, sino si Kalingap Rab? Taga saan yan? Eh, sabi, taga Daet daw po. Eh ngayon, anong reklamo niya? Sabi ko, eh, after daw po nung vlog, walang binibigay ni Singkong Kusing. Eh baka naman di pa kumita yung channel ni Kalingap Rab. Eh mataas na po ang views. Aba, hindi pwede yan. Dapat po kahit malamang pangkapi-kapi, pang tinapay po magbigay man lang kahit isang gatos, dalawang daan, wala nga pong binibigay si Kalingap Rab. Ito po yung video po, ha? Ito, yung video po mga kaibigan. Para malaman natin ang buong katotohanan tungkol sa kwentong ito, ha? Ito po, mga kaibigan, no?
Rab, ipinahiya si Kalingap Rab at sinabing walang natanggap na pera kahit piso.
Mm. Sino ba ito?
So yan po yung ating pag-uusapan po mamaya mga Kalingap.
Oh.
Pero bago po natin ipagpatuloy ang video ito sa mga bago
Kalingap Angels twenty-seven. Ito po ang aking sekretary. Ayan. Si Kalingap Angels twenty-seven. Oh, makinig tayo muna sa kanya.
nanay ng dating beneficiaries ni Kalingap Rab, ipinahiya si Kalingap Rab at sinabing walang natanggap na pera kahit piso.
Bakit? Oh, wala daw pong natanggap si Erica kahit piso. Ay, gra hindi maganda yan, Kalingap Rab. Kuripot, wag, dapat pagka nag-vlog ka ng isang tao po, kinokontent mo yung tao, eh dapat eh, kahit malamang pang tinatinapay, pang soft drinks, magbigay naman kayo.
Wala daw pong natanggap yung anak kahit piso ni Singkong Duling.
So yan po yung ating pag-uusapan po mamaya mga kalingap. Pero bago po natin ipagpatuloy ang video ito, sa mga bago pa lang po sa aking munting channel, huwag po natin kalimutang suportahan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos
Oh. Hmm. Ay, ba't kasali?
Matubang at Kalingap Rab.
Hmm.
At paunawa, panoorin po muna ang full video bago mag-comment.
Ba't kasali? Ano?
Talagang kaabang-abang nga ang mangyayari dahil kung pupuntahan ni Kalingap Val Santos Matubang si Ate Gina na mama ni Ate Erica, ay ano kaya ang mga mangyayari? Magkaaway kaya sila o mapag-uusapan ito ng maayos? Kaya napakarami mga netizens at mga viewers at ang gustong-gusto talaga na mangyari na ang sinasabi ni Kalingap Val na pagpunta kay Ate Gina upang malinaw na ang mga kaganapan na ito. Sapagkat mahirap daw na marami namang aligasyon ngunit hindi naman nalilinaw ang katotohanan sa lahat ng mga nag-aabang na manonood.
Anong tawag dyan? Pangi-scam yan. Ah, tuloy natin.
Wala po kami nahingi, wala po nabili po yan kay Erica. Ah, wala.
Wala pong binibigay itong Kalingap Rab na ito kay Erica. Grabe yan. Uh, di pwedeng ganyan mga kaibigan. Di pwedeng ganon. Nay Gina, pag uwi ko ng galing Naga, puntahan kita dyan ha. Magkwentuhan tayo. Sabihin mo sa akin lahat. Lahat ng mga ginawa nyo dyan, ginawa nila sa inyo. Mga, sino yung mga yan? Mga vlogger na yan. Kasama daw si Doctor Love dyan? Abay, kasama rin po yung, mayroon ng Indiano dyan na vlogger. Ayan mo, ayan mo, pupuntahan kita dyan. Pag uwi ko galing Naga.
So ayan po ano mga kalingap, um, narinig po natin ano at maliwanag pa po sa sikat ng araw ang sinabi nga po ng nanay ni E at sinasabi nga wala daw po silang natanggap nga po dito kay Kalingap Rab na pera kahit piso.
Hmm. Hmm. Ah. Wala. Grabe. Wala.
Ano?
Hmm.
At uh, kung matatandaan niyo po ano mga kalingap, at kung uh, babalikan po natin yung mga vlog nga po ni Kalingap Rab dito nga po kay E, ano, mula part one, part two, part three hanggang sa ilang part nga po yun.
Hmm. Oh. Oh. Anong meron? Hmm.
Makikita po natin dito kay Kalingap Rab yung pagbibigay nga po niya ng pera dito kay E.
Na ano? Oh!
Diba?
Ah, meron daw! Ay, ano na itong nangyari? Doon daw po sa vlogs, part one, part two, part three po, kung ilang part yan. After daw ng vlog, Nay Gina, meron daw inabot si Kalingap Rab.
Sino ba nagsabi ng totoo dito? Yung vlog bang ito o mismo si Gina Sorita? Nay, puntahan kita dyan. Nay, gusto kong linawin lang ito ha. Gusto kitang makausap ng personal para linawin natin kung may sumbong ka, akong bahala sa'yo. Val Santos Matubang, kakampi mo. Sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Basta pag-uwi ko galing Daet, maligo ka,
Sa oras nga napuntahan ni Kalingap Val Santos Matubang si Ate Gina ay malalaman na nga ng lahat ang katotohanan. At dito rin ay aabangan natin ang mga hinaing ni Ate Gina dahil ayon nga kay Kalingap Val Santos Matubang ay tatanungin niya ang lahat-lahat ng sama ng loob ni Ate Gina kay Kalingap Rab upang masolusyonan na nga ang lahat at malinawan na rin silang lahat sa katotohanan.
kampi mo si Val Santos Matubang, didipahan kita. Kung mayroon kang problema kahit kanino, akong bahala sa'yo. Nay Gina, salamat to sa taong nag-text sa atin ha. Ang sabi sa akin, puntahan daw kita dyan. Pakisin daw yung address niya. At eh, ako po ay nahabag po mga kaibigan. Ayaw ko ng ganong klaseng ano po, no, vlogger, kung anong vlogger man yan. Mga poverty porn pa naman kayo, mga charity vlogger kayo. Wala kayong binibigay sa inyong mga tinutulungan. Anong tawag dyan? Pangi-scam yan. Ah, tuloy natin.
Wala po kami nahingi, wala po nabili po yan kay Erica. Ah, wala.
Wala pong binibigay itong Kalingap Rab na ito kay Erica. Grabe yan. Uh, di pwedeng ganyan mga kaibigan. Di pwedeng ganon. Nay Gina, pag-uwi ko ng galing Naga, puntahan kita dyan ha. Magkwentuhan tayo. Sabihin mo sa akin lahat. Lahat ng mga ginawa nyo dyan, ginawa nila sa inyo. Mga, sino yung mga yan? Mga vlogger na yan. Kasama daw si Doctor Love dyan? Abay, kasama rin po yung, mayroon ng Indiano dyan na vlogger. Ayan mo, ayan mo, pupuntahan kita dyan. Pag uwi ko galing Naga.
So ayan po ano mga kalingap, um, narinig po natin ano at maliwanag pa po sa sikat ng araw ang sinabi nga po ng nanay ni E at sinasabi nga wala daw po silang natanggap nga po dito kay Kalingap Rab na pera kahit piso.
Mm. Mm. Ah. Wala. Grabe. Wala.
Ano?
Mm.
At uh, kung matatandaan nyo po ano mga Kalingap, at kung uh, babalikan po natin yung mga vlog nga po ni Kalingap Rab dito nga po kay E, ano, mula part one, part two, part three hanggang sa ilang part nga po yun.
Mm. Oh. Oh, anong meron? Mm.
Makikita po natin dito kay Kalingap Rab yung pagbibigay nga po niya ng pera dito kay E.
Na ano? Oh!
Diba?
Ah, meron daw! Ay, ano na itong nangyari? Doon daw po sa vlogs, part one, part two, part three po, kung ilang part yan. After daw ng vlog, na Gina, meron daw inabot si Kalingap Rab. Sino ba nagsabi ng totoo dito? Yung vlog bang
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!